Kasi po, matibay po kayo na witness. Sa tingin ko po, may mga nagque-question po ngayon. Dahil kayo po ang una nagturo talaga dito po kay Speaker Romualdez. So I want to make sure po, pag binalikan ho tayo, eh, tatayo po yung mga sasabihin po ninyo. Tama po. Kailangan ko pong tanungin, sir, anong year po ba kayo nag-retire?
June 30, 2020, sir.
June 30, 2020.
Ay, sir.
Pakipakilala mo nga po, sir, mga naging boss mo sa BIP Security. Doon po sa Bureau of Customs, sino po?
Nung sa, Your Honor, yung sa Bureau of Customs 2011 to 2013, Commissioner Ruffy Biazon.
Si Ruffy Biazon, opo.
Ay, sir.
Alright. Pagkatapos po noon, saan po kayo napunta?
Pagkakaalala ko, Your Honor, is napunta ako kay Vice President Jejomar Binay.
Okay. Pagkatapos po noon, sa PCOO naman, anong year po kayo doon?
Noong 2016, napunta naman ako kay Secretary Martin Andanar, Your Honor.
Okay. Kay Secretary Martin Andanar. Alright.
Yes, Your Honor.
After po noon, saan po kayo?
Bumalik po ako.
Active duty pa rin po kayo, ano po?
Yes, Your Honor.
Nire-request po kayo. Bakit po gano'n, papalit-palit? Hindi pa kayo, parang hindi po kayo tumatagal sa isang office. May problema ho ba?
Natatapos po yung ano, yung sa BOC po, yung nagkaroon po ng kaso si Commissioner Biazon. So, doon po kami naghiwalay-hiwalay. Then sa kay Jejomar Binay naman po, Vice President during time of Jejomar Binay, natapos po yung term ng 2016.
Opo.
At pagkatapos po kay Sec Andanar naman po ay nag-schooling po ako during the time po, kaya nag-request po ako ng termination ng duty.
Ah, hindi na po kayo bumalik.
Hindi na po ako nakabalik po sa kanya.
Okay, pagkatapos po noon, bakit Marines po kayo, napunta po kayo sa Bucor?
During time po kay, ano po yon, kay Usec Faeldon po.
Okay.
Nirequest din po ako noon ni Usec Faeldon na samahan siya within 9 months po yata yon pagkakaalala ko.
Okay. Tandaan niyo po yung mga sagot po ninyo, ano po, kasi baka ma-cross-examine po kayo in the future, eh matibay po, sa tingin ko po, eh nagsasabi naman po kayo ng totoo. Siguraduhin lang po ninyo na hindi po nabago yan. Ano po? Kasi hindi po ninyo naisama sa inyong affidavit. Ano po?
Yes, Your Honor.
Maraming salamat po. Mr. Chair, that's all. I will
Sir, Mr.
So we'll go ahead.
Chairman, kunti lang, kahit dagdag lang doon.
Please follow, like, and subscribe to Just4FunPolls for more content on trending issues, debates, and community polls.